Merong napakong pangako sa inyong lahat, no? forty-three yung mga nandito. Pero forty-three lang ba talaga yung mga affected po dito?
Ah, three hundred thirty-four beneficiary po ang
three hundred thirty-four, no? So madami-dami po ito.
po.
Pero nabanggit din po kasi kanina, no, ni Shari na yung pangako ay libreng pabahay.
Hmm.
Tama po ba? Libre, no? Pero bakit may nabanggit din na kayo ay nakapaglabas, no, ng malaking halaga, no? Yung kung three hundred kayo dito, maaari niyo po bang uh, linawin sa amin yon, Sir Reynaldo?
Ah, ito po, nag-umpisa po ito nang kami po ay umatid ng seminar sa ginawa po ng Habitat, at pagkatapos po ng seminar ay kinausap po namin yung organizer at ang sagot po ng organizer na si Mister Larry Pamadeco, pumunta lang po kayo sa opisina ng Habitat sa Makati at doon aayusin natin ang mga requirements na kakailanganin ninyo. Doon po, binigay po nila sa amin ang mga requirements at ang una, maghanap kami ng lupa na mabibili sa murang halaga at sa paraan ng hulugan. At pagkatapos po noon, uh, binigyan din po kami ng mga requirements na kukunin sa City Hall, kagaya po ng mga certified true copy, tax dec na, na kami rin po lahat ang gumastos. Wala po silang nilabas. Hanggang sa makakita po kami ng property na umabot po ng ten thousand three hundred ninety-two na binenta po, na binebenta po ng may-ari sa amin na sa murang halaga at sa, sa paraan ng hulugan o tinatawag natin installment basis.
Okay, okay.
Nagkasundo naman po kami at ang may-ari at ang H O A at ito po pinagbigay alam ko po sa Habitat. Dito na po nag-umpisa ang mga kakailanganin namin na halos lahat kami po ang gagastos.
Okay. So, sir, no, magkano po ba yung amount na nagastos na ninyo or na-advance
Uh, uh, ang maabot po ito ng more or less fourteen million.
sa lahat-lahat na?
Lahat-lahat po.
fourteen million pesos. At saan po ginamit yung fourteen million pesos na yan?
Opo. Ah, yung fourteen million pesos po, ah, una-unahin ko na muna po, ang property po ay nagkakalaga ng twenty-five million. Ang Habitat po na meron silang partner na Ayala ay Bellavita ay kaya lang nilang magbigay ng twenty-two million. So hindi po namin ma-acquire yung property hanggat hindi po nababayaran yung twenty-five million. So ang H O A po ay nagpalawal po ng three million para po maibayaran lang po ang sinasabi nating property na almost three million.
Okay.
Pagkatapos po noon, katulong ko po si Ma'am Rachel na isa pong empleyado po ng Habitat na siya pong nag-asikaso ng mga dokumento dahil kami po, ah, hindi po namin masasabi yung aming tinatawag na educational attainment. So, humingi rin po kami ng tulong sa para ayusin po yung mga dokumento.
Okay. Ta- ta- tama po ba yung pagkakaintindi ko na etong si uh, Habitat, yung nabanggit po ninyo, uh, sila ay magbibigay ng libre na pabahay.
Opo. Opo.
Pero para makuha ninyo yung pabahay na yan, meron silang mga requirements.
Meron po.
So para makumpleto nyo yung mga requirements na yan, kinailangan nyong maglabas ng sarili ninyong mga pera.
Opo.
Nakompleto nyo na po ba itong mga requirements na ito?
Sa katunayan po, nakumpleto na po namin lahat hanggang sa pagbabayad po ng capital gain tax, transfer tax, at yung kinakailangan po, pati po yung survey, yung tinatawag po ng...
Okay. Yung, yung mga taxes po na yan, no, at yung mga related expenses, uh, correct me if I'm wrong, ha, dun sa pagkakaunawa ko, dun sa pangyayari, kasi kayo po yung sumagot dun sa lupa.
Opo. Oh, yes po. Hmm. Opo.
Kumbaga, yun yung share ninyo dun sa programa na ito.
Opo.
May lupa na, okay, pero wala, wala yung bahay na libre.
Wala po yung bahay, wala po.
Okay, bakit daw walang bahay?
Dahil ang mangyayari po ngayon, parang ipapasok po nila ngayon sa, unang-una po ipapasok po nila sa housing project through Pag-ibig. Po.
Ya- yan po ba ay nabang, nabanggit na sa inyo bago pa kayo nagsimulang mag-asikaso ng mga requirements?
Opo, pinapasok daw po nila kami sa Pag-ibig.
Okay. At uh, nung, yun nga po, no, nung una nyong seminar, no, sabi po ninyo, uh, saan po nila isosource yung pondo na pagpapagawa ng mahigit three hundred na kabahayan?
Hmm. Opo. Ah, meron po silang source na tinatawag po partner nila ang Bella Vita po Ayala.
Okay. Sir, eto po ha, kasi may mga amounts na involved dito, no?
Hmm.
And you are claiming based on a promise ng Habitat po na nabanggit niyo.
Opo. Opo.
Yan po ba lahat ay may mga kasulatan kayo? May mga pinirmahan po ba kayo niyan?
Ah, dahil tiwala naman po kami sa kanila, hindi na po kami nagkaroon ng agreement. Ang nangyayari po, ah, kagaya lang po, bigay ko po ng halimbawa sa may-ari po ng lupa, hindi naman po business businessman or business person yung may-ari ng lupa. So ang binibigay lang po nila is yung uh, tinatawag na po natin acknowledgement receipt.
Ang pinapatunayan ng acknowledgement receipt po ay may natanggap silang halaga.
Hmm. Opo.
Okay? Pero kasi ang kailangan ko sana para ma- ma- makuha natin, no, yung kabuuang litrato, no, ng mga naganap na, na pag-uusap ninyo or agreement man uh, kung tawagin, eh sana wala ba kayo nung black and white na eto yung usapan natin, eto yung
Opo.
Hmm.
Oh.
undertaking namin, tapos eto naman yung sa inyo. Kasi eto sir ha, uh, base po kasi dun sa sinasabi ninyo, lalabas, no, ang gagawin po nila ay donation.
Hmm. Hmm.
Okay? Kasi libre na pabahay.
Mm.
Okay? Sa iyo yung lupa, sa amin yung bahay.
Mm.
Okay? Pero dahil wala kayong babayaran para dun sa bahay, kung wala kayong may dokumento ngayon, no, kung ano man yung naging pag-uusap ninyo, lalabas donasyon yung gagawin ng Habitat, no?
Mm. Mm.
At uh, and ngayon, ang, ang, ang nirereklamo po ninyo is asan na yung donasyon na yan.
Mm.
Okay? Uh, again ha, hindi pa kasi malinaw sa akin yung buong pangyayari sa inyo.
Mm.
Gusto kong malaman ano ba yung naging pag-uusap ninyo. Meron bang investment dito na aspeto na sinasabi kailangan nyo magla- maglabas ng pera, tapos eh, uh, yung pera na yun ay tutubo?
Mm. Mm.
In the form of a house? May ganun po ba?
Bali po, attorney, ang nangyari po, yung nasabi po ni Tatay Reynaldo na si Habitat po nagpabigay po ng seminar para po doon sa libreng pabahay. So ang nangyari po, meron pong mga nag-aasikaso po sa H O A na tumutulong na ito kailangan ninyo, ito kailangan gawin. Pagkatapos po nun, wala pong naibigay na dokumento sa kanila sasabihin na ito yung partisipasyon nyo, ito partisipasyon namin.
Okay.
So, for ten years, ganun lang po nangyayari. May bababang opisyales sasabihin, ito kailangan, ganito kailangan, ito babayaran, ganito babayaran.
Okay.
Hanggang sa tumagal na po ng tumagal po.
Yes, yes. Okay. Uh, mahigit ten million pesos, no, yung nailabas ng grupo ninyo na halaga, no? Yung <clears throat> ten million pesos na yan, no, kanino po napunta yan?
Yung iba po sa Habitat, yung iba po sa, sa tinatawag namin expenses.
Okay, expenses, yung taxes,
Taxes, pati po yung land, yung pagbabayad po ng sukat, survey po.
survey, mga lahat ng mga yon, no?
Opo.
The preparation para
Opo. Uh, pati po sa D N R, bayad po ng sa D N R, opo, D N R permit, pagbaba, pagpuputol po ng puno, pagbabayad po ng seedlings, H O A po ang gumastos.
ano yun, mga certificates. Okay, compliance certificate. Okay. Okay. Yung expenses na nabanggit ninyo, no, patungkol sa lupa, maintindihan ko yan, no?
Opo. Opo.
Pero ang gusto kong malaman, uh, para saan yung pera na ibinigay kay Habitat?
Yung pong binigay namin sa Habitat na itong huli po is four million para daw po sa equity.
Equity po saan?
Equity po doon sa pabahay na sinasabi nila dahil once na magbigay po daw po kami ng equity na eleven million, is i-start na po ang paggawa ng bahay. So wala naman po kami ganong kalaking halaga. So ang naibigay lang po namin is four million po. At sinabi po nila na once na maibigay nyo yung four million, mag-start na tayo ng project.
Okay. Pero, pero magkano po yung dinedemand nila sa inyo?
Umabot na
Na halaga, na equity?
one hundred sixty-eight po thousand
one hundred sixty-eight thousand bawat tao.
beneficiary po para doon sa Rojas po sinasabi nila.
Okay, okay. Ga- ganito sir, ha, kasi isa nga sa akin ngayon, uh, medyo uh, hindi klaro, no, kung ano yung buong usapan, no?
Mm-hmm.
Kasi again, no, pag ang sinasabi kasi ninyo is parang parang donation yung bahay na yan on the condition na makumpleto nyo lahat ng requirements, kayo magpro-provide ng lupa, kami ang mag- magdo-donate kami ng bahay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, uh, we cannot force someone to donate, no? Kasi a consideration for a donation is the generosity ng giver.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay? So kung napako ang pangako na yon, ang makiklaim lang natin is syempre kung ano yung uh, nagastos ninyo. Okay? Uh, kasi kayo, umaasa kayo eh. Meron kayong expectation.
Mm.
Okay? At dahil sa expectation na yan, syempre, sino ba namang ayaw magkabahay? Di ba? Kayo ay naglabas ng halaga.
Opo.
Okay? And it, it would only be fair na, da, na dahil hindi natupad yan and you were <clears throat> uh, somehow misled, okay, edi ibalik man lang nung, kung ano yung gastos na nailabas na nila.
Gastos. Opo.
Magkano, Yung fourteen million ba yan equally divided among you or by mas malaki yung halaga na nai-contribute yung iba?
Ganun po. <clears throat> Meron pong malaki na ibigay, meron pong hindi. Hindi po sila equally na one hundred sixty-eight.
Ma- uh, ang gusto ninyo is ma-refund na lang yung bahay, yung yung naibigay ninyo or uh, umaasa pa ba kayo dun sa pabahay?
Opo. Hindi na po kami umaasa sa pabahay dahil sampung taon na po, panlabing isang taon na po.
Ah, matagal na pala to, sampung taon.
Sampung taon na po kami naghihintay, attorney.
Grabe naman yung
O, ak- akala
Sampung taon.
ten years.
ko naman neto-neto lang.
Hindi po, sampung taon na po.
Eh kung sampung taon na pangako hindi pa natupad, eh wag na nating asahan, Shari.
Opo. Nag-message po sila. Thank you. Uh, ito po nga, Habitat for Humanity Philippines. Uh, thank you for reaching to us. However, upon deliberations, we resolved that it is in our best interest not to bring the issue to public through the media. We are prepared, however, to address any issues or claims in the proper forum with competent jurisdiction to decide on the matter. Thank you.
Okay. Pero pero sir, no, sabi niyo nga kanina, so uh, kayo kayo pala nandito kasi ang gusto niyo na lang is mabawi yung mga halaga na naibigay po or nagastos po nila.
Opo. Opo.
Yan po bang mga halaga na yan, eh, dokumentado po ninyo?
Meron po mga acknowledgement receipt po rito.
Kayong lahat, meron kayong mga acknowledgement receipt, no?
Opo.
Meron.
Opo.
Mapapatunayan na kayo talaga ay naglabas ng pera.
Meron.
Opo.
Okay. Uh, yung at least no, yung mga nagastos ninyo, lahat naman yon dokumentado, no?
May dala ako dito.
May mga resibo. Meron naman, no?
Meron naman po.
Okay, okay. Sige, no? Well, uh, gaya nga po ng sabi ko sa inyo kanina, kung lumalabas na donasyon yung pabahay, hindi po natin sila persa, mapepersa doon. Okay? Alam niyo naman siguro na ang donasyon ay bukal sa loob, no? Kung ipinangako nila yan, kay nang walang konsiderasyon, tayo ay aasa, no, sa generosity po nila. Okay? Eh apparently napako, no, yung yung pangako. Eh siyempre tama lang din naman, no, na yung mga naipuhunan niyo na, kumbaga nailabas niyo na, eh maibalik sa inyo.
Opo.
Hindi naman birong halaga po 'yan, no?
Opo.
Eh, pero ganun pa man, no, yung Habitat po ay eh, hindi na sumagot sa aming tawag. Sir Felix Tunog, magandang hapon po sa inyo, sir.
Ah, magandang hapon po, attorney.
Uh, pangkaraniwan po ba itong mga ganitong pangyayari na ang isang N G O ay pwedeng mangako uh, ng mga pabahay sa mga uh, residente, no? Tapos uh, maglilid ito, no, ng malaking gastusin itong mga residente na ito.
Mhm.
Ganun po ba ang nangyari dito sa mga N G Os?
Yun pong ang pagkakaalam ko po, ano, ang ah, Habitat nga ay ito po talaga yung kanilang ah, pinakaprograma, no? So, meron po silang ah, mga housing project na nai, ah, na-implement na sa mahabang panahon na rin po nilang ah, ah, pag-exist bilang isang N G O.
Okay. Ah, so mer- meron naman silang mga natupad.
And ah, yes, mer- meron po talagang ganyan na ano, Ah, meron naman po, no? Ma- marami na rin po tayong nakitang naging uh, naipagawa ng mga pabahay ng ah, Habitat for Humanity.
Okay, okay. Ah, ganito kasi, no, ah, Sir Felix, although right now, no, hindi kasi masyadong maliwanag sa akin, no, yung naging agreement na nitong N G O with the forty-three, actually three hundred sabi nila, no, na mga katao.
Opo.
At bilang kayo po, no, yung Council for N G O Certification, uh, again, no, it is in the interest of the public na sana maging malinaw. Ano po ba yung naging uh, transaction dito? Ano po ba yung entitlement ni na Sir Reynaldo at ang kanyang mga kasamahan? Maari po ba, no, uh, Sir Felix, i-re-refer muna namin po sa inyong tanggapan, magkaalaman, no, kung ano yung uh, kung magkano yung kayang ibalik siguro ni Habitat kina Sir Reynaldo.
Mm-hmm. Yes po. At uh, pag-aaralan po natin yan, uh, titingnan pag-aaralan po ng uh, P C N C Board, no? Kung ano ang nangyari dito sa issue na ito. At uh, umaasa tayo na hanggat maaari ay uh, una maresolba itong issue na to. Kung hindi na talaga kayang maipagpatuloy yung housing project at kung uh, mapatunayan talaga, no, na merong nailabas na uh, kaukulang halaga itong ating mga uh, miyembro ng H O A, uh, umaasa tayo na maibalik sa kanila kung ano man yung nararapat na maibalik sa kanila.
Opo, oo, at especially na ten years na pala itong pangyayari po
Sa inyo.
Oo nga po eh.
na ito, no? So siyempre, kung maibalik yan, kung tig ilang hundred thousand sila, baka yung halaga nga ng pera nila eh bawas na bawas na sa inflation pa lang.
Opo.
Lumiit na.
Sam- sampung taon, no?
<clears throat> Yes, yes.
Hindi, pero Sir Felix, no, kami po dito sa sa studio, siyempre maiintindihan po natin yung pinanggagalingan ni na Sir Reynaldo Bautista, no?
Correct. Mm-hmm. Mm-hmm.
Una sa lahat, masakit naman siguro, no, na mapakuan ng isang pangako.
Opo.
Okay? Pero kung ganun pa man, hindi na naman nila pinipilit, eh yung mga nagastos na lang nila.
Correct.
Okay? Kasi pinaasa na sila eh
Mm-hmm. Mm-hmm.
ten years, attorney.
ng sampung taon.
Yeah.
Di ba?
Opo.
Oo. So Sir Felix, no, umaasa po kami, no, na sana magkatagpo diyan sa tanggapan po ninyo. Sa akin, no, for now, gusto ko lang muna magkalinawan ano ba yung talagang uh, transaction po dito.
Mm-hmm. Yeah, pag-aaralan po natin yan at uh, sana nga maliwanagan at matanggap ng bawat isa kung ano ba talaga yung naging uh, pag-uusap nila.
Okay.
Uh, hopefully, magkaroon ng maayos na resolution din ito, uh, itong uh, issue na ito.
Okay.
Yes po. Ah, Sir Felix, maganda rin po siguro na maitawagan niyo din po, no, mag-reach out din po kayo sa Habitat for Humanity Philippines para malaman din po natin kung ano po ang tugon po nila o action po nila sa gagawin po natin as sa, sa complaint po, no, ng ah, mga lumapit po kay Senator Raffy.
Mm-hmm. Yes. Yes po. So, uh, hihingin po natin yung uh, paliwanag ng uh, Habitat sa kasong ito at uh, after we have weigh in kung ano man ang uh, reasons ng dalawa, then uh, hopefully we'll be able to uh, facilitate yung uh, resolution ng issue na ito.
Opo, marami, opo. Maraming salamat po.
Attorney Foronda, magandang hapon po sa inyo, sir.
Oh, ah, maganda, magandang hapon po, ah, attorney.
Ayan.
Opo. Ah,
Attorney, no, I think na- narinig nyo naman po kanina yung pag-uusap namin.
opo, na, na, napakinggan ko nga kanina. O, opo.
Oo. Sir, uh, ano pong take nyo dito, no, uh, Attorney Foronda, at least no, from the point of view lang po ng D S U D?
Yun nga. Oo nga eh, kasi yun nga, nakakalungkot nga kasi meron palang ganyan na pinangako ang ano, Habitat for Humanity. Ah, actually, ang Habitat for Humanity, ah, naging partner din yan ng ano, before H L U R B, saka ngayon D S U D sa pagpapa, ano, ah, yun nga, yung pagbibigay ng pabahay, kasi nga ang D S U D kasi meron naman yung ano, yung tinatawag na socialized housing project, di ba? Yung yung ah, seventy-two seventy-nine, yung U T H A, kailangan ang mga developer mag-donate ng ano, ah, gagawa ng ano, socialized housing project, pero ang ginagawa nila ngayon, ah, nagbibigay na lang sila ng escrow, escrow fund, at yung amount na yon ay ginagamit naman sa development, ah, pagdi-develop, yung land development, ah, escrow, escrow fund.
Ah, escrow, oo.
So yan ang nangyari diyan sa ano, sa ang pagkakaalam ko sa Bignay Maunlad. Nagbigay kami ng ano diyan ng ah, para sa land development ng project. Pero dun pagdating naman dun sa usapan nila, yung mga paniningil ng ano, ng Habitat for Humanity para dun sa mga beneficiaries, eh hindi hindi alam ng ano yan, ng D S U D. Wala walang wala kaming kaalam-alam na meron pala silang ganyan ng mga sinisingil.
Nako.
Kasi sa
Okay.
Ibig sabihin, hindi dumaan
amin lang tumutulong ang D S U D para sa land development ng isang project. Oo. Opo.
Okay, okay.
Eh ngayon kung sa ganyang problema, ah, mabuti siguro kung kunin din natin ang panig ng ano, ng Habitat for Humanity. Bakit nagkaganon? Saan saan dinala yung pera?
Oh.
Bakit sila nan- naningil ng ganitong halaga?
Tama po, no? I, I agree with your suggestion. Kasi if narinig niyo po kanina, tinanong ko rin si na Sir Reynaldo uh, Bautista kung meron ba silang kasulatan patungkol dun sa yung buong transaction, yung agreement.
Ah. Opo. Hmm. Opo. O- Opo.
Oh, kasi uh, sa ngayon nga, although nabanggit niyo po no na uh, involved na rin talaga no si Habitat naman talaga dun sa mga pabahay, and I I heard na tumulong nga rin po sila sa mga nasalanta nung mga nakaraang mga mga bagyo.
Yes, yes. Oo, oo, opo. O, opo, opo.
Pero it's another arrangement yung sinasabi po ninyo na escrow.
Opo.
Uh, escrow account.
Opo, yun nga, oo, oo.
So so sa ngayon, we are not sure yet kung ano ba yung naging agreement nila. Ano ba yung representations para masabi natin no, kung kung saan nag-rely, saan dumipende ang sina Sir Reynaldo Bautista.
Opo. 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 Kasi, opo.
Pero napakahalaga ha, nung mga uh, ilang information that we got from the D S U D na yung, yung mga ibang uh, tra- processes na hindi na dumaan po uh, sa inyo,
Opo.
Opo.
Uh, or kung ano man po yung mga information lamang na nakarating po sa D S U D.
Oh, opo.
So,
Oh, yun nga, kasi sila naman ang nag- nag-identify ng mga beneficiaries nila. Ah, kat katuwang nila ang L G U.
yes, yes.
Kaya, ah, opo.
Opo, pero kasi sir, uh, Attorney Foronda, uh, siyempre, yung three hundred people na katao, hindi naman natin pwedeng balewalain na lang.
Opo, opo. Totoo po yan.
Kasi although sila po ay nag-umasa man lang sa isang pangako, hindi naman natin maipagkakaila, dokumentado naman daw nila na gumastos sila ng collectively fourteen million pesos na.
Totoo po yan. Oo. Opo. Ah, opo.
Okay?
Opo.
At sa kanila nga, no, na umaasa sa isang pabahay, syempre, ang fourteen million peso ay hindi birong halaga.
Opo. Opo.
Okay? So, oo, so uh, not that we are asking for uh, the heavens.
Totoo yan. Opo.
Sa kanila is they just want to uh, refund na lang.
Mm-hmm. Refund. Opo.
Oo, and I think uh, it's just fair, Attorney Foronda, uh, given na ten years na rin, no?
Mm-hmm. Opo.
Oo, pero just the same, no, gusto ko, attorney, sana magkalinawan, no, kung ano talaga yung nangyari dito para malaman talaga natin kung yung entitlements ni na Sir Reynaldo at yung kanyang kasama.
Tagal na rin. Opo. Sige po. Opo.
Makakatulong po ba ang D S U D dito, attorney?
Opo, sige, sige po. Uh, subukan po namin kasi meron naman kaming power na mag-conduct ng conciliation para pagharapin yung dalawang partido. Uh, sumulat po sila sa amin at uh, ipapatawag namin itong Habitat for Humanity para uh, alamin ng ano nila, ang komento, yung side nila para sa, o kaya sagutin itong mga ano, itong nirereklamo ng mga ano, mga kasamahan.
Ayun, ayun.
Opo.
I, I think mabuti po yun, no, uh, Attorney Foronda, na magsimula tayo dun sa pagtagpuin, no?
Opo.
Uh, maliwanagan tayo dun sa mga pangyayari.
Opo. Opo.
So,
Mabuti na rin yang na ano nirereklamo nila kasi itong Habitat for Humanity, ito nga uh, madalas din namang humingi ng tulong dito para sa mga ganyang project nila. Pero kung nagkakaroon ng ganyang mga problema, eh magdadalawang isip na ang D S U D para pagbigyan pa sila. Kasi kung ganyan na mga niloloko nila yung mga beneficiaries, eh magdadalawang isip na ang departamento para
Tama.
yes, opo.
mapagbigyan pa yung mga susunod nilang mga proyekto na, pa, na sinasabi nilang pabahay. Kasi ang opisina kasi nakalaan naman na ano, uh, willing naman na mag-provide ng mga ano, uh, land development galing dun sa mga escrow fund ng mga developer.
Yeah.
Uh, pero ayusin man lang sana nila.
Yes, yes.
Uh, opo.
Opo. Ka- kami po dito, no, nari- sana narinig niyo tong uh, mga kasama namin sa studio.
Opo.
They are in agreement to what you have mentioned, uh, Attorney Foronda.
Uh, opo.
At kami ay natutuwa, no, na ang D S U D, nararamdaman namin ay hindi sila binabalewala.
Opo. Opo.
Oo.
Opo, opo. Totoo po yan.
Actually, uh, yun lang naman, no, yung tulong na mahihingi natin at inaasahan natin.
Opo.
Uh, it's not it's not that big, no? Kasi there are three hundred people involved here, no?
Opo, opo. Aha. Sige po.
And what they are just asking is the return of what they have already spent. And I think uh, that's not too much to ask.
Opo. Opo.
Okay? So, attorney ha, ay ko-coordinate po namin sa inyo uh, kasi madami-dami sila.
Sige. Sige po, sige po. Opo.
Actually, <laughs> forty-three yung nasa studio po ngayon. And I think it's just good enough na ma- may maasahan silang aksyon papun- uh, patungkol dito sa kanilang hiling.
Opo. Sige po. Opo. Opo.
Oo. Sige, maraming salamat, no, Attorney Raymond Foronda.
Sige po. Sige po, sige po. Opo.
Kami ay natutuwa.
Sige po. Welcome po. Welcome po.
Oo, at i-coordinate po namin uh, sa inyo itong concern po na ito.
Sige po. Okay.
Maraming salamat.
Sige po. Thank you, thank you din po.
Okay.
Okay.
Senator Raffy, Idol, salamat sa pagtulong mo sa amin sa katulad naming maralita at na, na nangangarap na magkaroon ng magkaroon ng pabahay at para namin maging tira ng aming mga aming anak para magkaroon ng magandang kinabukasan. Salamat po, Sir Raffy. Sana matupad na po yung pangarap namin. Ibalik na lang po nila yung pera namin.
Hmm, siyempre, ten years po kayong nag-antay.
ten years na po ito.
Opo.
Hindi po maiksing panahon yung sampung taon namin paghihintay.
Okay po.
Sa isang taon po, panlabing isang taon na po sa Enero.
Um, kausapin po namin kayo mga ma'am and sir ha sa kabilang studio. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po.
Thank you, thank you very much.
Thank you po. Mga ma'am and sir, ayan.
Ayan, ayan.